Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagbigay ng livelihood assistance ang Department of Transportation para sa mga residenteng apektado ng right-of-way ng North-South Commuter Railway o NSCR. Bilang kinatawan ni DOTr Secretary Vince Dizon, iniabot ni Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition IC Calaguas ang mahigit 8 milyong piso sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Ipinagpasalamat naman ni Calaguas ang naging tulong ni Bulacan Governor Daniel Fernando at Vice Governor Alex Castro sa kanilang suporta para makumpleto ang mga proyekto ng kagawaran. Magkakaroon ng istasyon ng rail project sa bayan ng Malumpit, Malolos, Guiguinto, Balagtas, Bocaue, Marilao at Meycauayan. Samantala, ininspeksyon din ni Calaguas ang lumang tulay ng PNR sa Barangay Balibago na papalitan ng footbridge. Hiniling ng proyekto noon ni dating Angeles City Mayor at ngayon ay Pampanga 1st District Representative Pogi Lazatin. Malapit na raw makumpleto ang bagong istruktura, kaya nakatakda na ring i-demolish ang tulay ng PNR. Kasama ng opisyal sa pagsiyasat ang mga kawani ng DOTr. Nauna nang binigyang pagkilala ni DOTr Secretary Dizon ang matagumpay na resolusyon sa mga usapin ng right-of-way at site acquisition sa NSCR na pinapamadali na matapos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Abangan ang iba pang mga balita sa CLTV 36 News mamayang alas 6. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.